Ayan, sa likod bahay namin, o, di ba nagtanim kami okra. Maliit pa lang siya, oh. May mga bunga na. Diba? Okra, okra. Okra is life. O, diba? Ayun po. Hirap kuhanin. Makati, ayun pa, oh. Pitas tayo ng okra. Gulay is life. Ayan, nakailan tayo ngayon? Anim. Ayan, oh, di ba? Meron pa ba dyan? Sa singit-singit dyan. Ayun, meron pa, oh. Hirap tignan. There's more or what? Maliliit na, oh. May mga bula-bulaklak pa siya. Ayan, di ba? Pakinabangan na ang tanim sa likod bahay ng aking friendly na ibang lahi. Siya may tanim yan eh. Ayan oh, maliliit pa. Maliit pa rin siya oh, pero marami ng bunga. Nakailang harvest na kami dito. Di ba? Ayan. Charan! Thanks for watching.